Good morning mga kalapatid. Ayan, palagi nag-uulan ngayon dito mga kalapatid sa gitna ng karagatan. Kaya matubig yung ating kapaligiran. At medyo malakas yung alon. Almost one week na mga kalapatid, uh, bad weather. Ibig sabihin lang yan mga kalapatid ay uh, papaalis na yung taglamig kasi umulan na siya ng umuulan. Yan ang pahiwatig dito sa Saudi Arabia mga kalapatid. Kapag umuulan ng umuulan, ibig sabihin ay magtatag-araw na naman. Tapos na ang taglamig. Kasi kahit umuulan ngayon mga kalapatid ay hindi na masyadong malamig. Ito ang ating mga kalapatid dito mga kalapatid sa offshore. Ayan. Pinapakain natin sila ng tinapay saka yung hinaluan natin ng kanilang patuka. Minimix-mix lang natin mga kalapatid para medyo tumagal-tagal ang buhay ng ating uh, patuka. Kasi alam mo na mga kalapatid, kapag uh, nandito ka, medyo matagal dumating yung ating supply ng pagkain. Ayan lang ginagawa nila dito mga kalapatid. Pagkatapos nilang kumain, yan, lilipad sila dyan. Tapos, pag nakarelax-relax na sila, punta sila sa platform. Doon na sila. Doon na sila magtatambay. Tapos si Kulit natin mga kalapatid, nandito. Dito nakakulong si Kulit. Ayan mga kalapatid, si Kulit. Tapos yung ating isang tukod, nandyan. Binigyan na natin ng asawa mga kalapatid yung ating tukod. Nandyan sa kabila na yan. Uh, update ko kayo mga kalapatid dyan kapag yan ay nangitlog na. Huwag na muna natin siyang istorbohin mga kalapatid. Hayaan muna natin sila dyan. Yan, tumutuka na rin sila sa loob mga kalapatid. Ayan mga kalapatid, kung nakaabot ka dito sa part ng video na ito mga kalapatid, don't forget to subscribe mga kalapatid. Offshore Pigeon mga kalapatid. Ito yung ating mga kalapatid dito na mga tumukod. Madami na sila mga kalapatid. Ah, halo-halo na ang lahi niyan mga kalapatid. May mga malaking lahi, may mga maliliit, may mga pang-racing, meron din pang uh, ano, pang laro-laro lang.
Oh, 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 oh. Tingnan mo yung isa na yung mga kalapatid. Halos di na nauulian. Na naligo kasi ng langis yan mga kalapatid. Yung isa na yan, naligo ng langis yan eh. Magbabago lang yung kulay niyan kapag yan ay nag naglugon na siya ng lahatan, halos lahatan ng balahibo niya. Yun, yung uminom na yun, oh. Nalublob kasi yan sa langis. Mabuti nga nakakalipad pa siya. Pero yung balahibo niya parang hindi masyadong naulian mga kalapatid. Hmm, oo. Nakakalipad naman siya. Oh, yun. <laughs> Pero hindi masyadong maganda yung kanyang uh, balance. Kasi gawa nga ng uh, nabasa siya ng langis. Ito naman yung anak ni Kulit mga kalapatid. Naalala niyo yung mga anak ni Kulit, yan, yan. Tapos yung isa na yon. Kasing kulay din niya, yan, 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 yan. Yan ang anak ni Kulit. Yan sa kulungan. Kamukhang kamukha nila. Ayun lang mga kalapatid. Update ko kayo mga kalapatid sa mga susunod na araw kung ano yung magiging uh, panitong ating mga kalapati mga kalapatid. Thank you, thank you for watching. Don't forget to subscribe, comment, mga kalapatid. Bye-bye.